Hey yo, what's up mga Korikong? Pasensya na kayo, makalat sa bahay ko. Ah, wala akong aparador, walang mga divider. Ah, yan po ang bahay ni KORIKONG T V. Yung lotion ubos na. Yung rice cooker, hindi nagagamit. Oh, pag-usapan natin, mabait nga ba ang mga Koreano? Ah, sa South Korea. May tao rin po yan. May, may, may kupal, may, <laughs> may mabait, may demonyo. Ah, gaya ngayon, yung amo ko, ah, bigay na naman ng manok, kinukuha ko lang yung thigh part. Pakita ko lang po yung rep ha. Ng amo ko, manok, kinuha ko lang din yung thigh part. Manok, hipon, isda, manok, baboy. Ah, yung baboy, bigay. Bigay lahat po yan. Lahat na nakikita nyo dyan sa loob ng rep ko. Pasensya na, makalat. Nag-blackout na nakaraan. Kaya kumatas yung dugo. Puro bigay po lahat yan. <laughs> Kaya na naman, may bigay na naman ng manok. Bumili ako ng bumili ng manok na sobrang dami niyan. Ah, pag-usapan natin, mabait nga bang Koreano? Hindi po lahat ng Koreano mabait. May mga balasubas din na Koreano. Pero minsan, uh, binabagay lang din nila sa kaharap nila. Parang tayo. Ha? Kung mabait yung kausap mo, mabait. Mabait ka. Mabait. Mabait ako. Pag basher yung kausap ko, demonyo ako. Ganun lang ngayon. Ganun din po ang Koreano. Pag mabait ka, nagustuhan yung trabaho mo dito sa South Korea, ha? Yung iba nga, binibigyan pa ng negosyo sa Pilipinas. Kagaya ng kasama kong si Noel, uh, umpisa na po yung tahian niya sa Pilipinas. Uh, ayun yung binigyan ng kumpanya ng amo ko. Pero gumastos din yung, yung Pinoy na kasama namin na yun. Uh, may mga Koreano na nananakit, nambabatok. Sa mga nambabatok na Koreano, uh, pag nakatawa po sila, okay. Pangit pa rin eh, kahit batukan ka ng batukan, kahit nakatawa sila. Uh, sabihin nyo, huwag po. Hajiman nyo. Ah, huwag kayong batukan ng batukan. Ang jowa yo. Hajiman nyo. Ah, uh, pero minsan may Koreano, lalo na yung matatanda, mannerism nila yan. Ha? Tuwing nananadyak, naniniam, nambabatok. Yan. May mga mannerism ngayon. Pero kung sasaktan kayo nang nakasimangot yung Koreano, ay ibang usapan na yan. Ang tanong, papalag ka ba o hindi? Kung may C C T V dun sa lugar na yon, ah, ingat po. Huwag kayong papalag kahit natama ka pa. Natatamaan ka ng batas dito. Lalo na't kung natamaan mo yung Koreano na kadugo mo. Pwede kang makulong, pwede kang ma-deport sa Pilipinas. Wala po tayo sa bansa natin na bara-barangay lang ang usapan. Bigyan mo ng Pampaantak. Eh wala na, tapos na. Bilhan mo na ng gamot, pa-medical mo, wala na, tapos na. Mag-uusap kamayan, tapos na. Dito hindi po. Kinakasuhan po. Pwedeng ma-deport. Ah, uh, sa akin never pa namang nangyari yung galit sa akin tapos eh sinipa ako or ano. Yung biruan, yun, na uh, tatakbuhan kami, babatukan, pero yung galit, ay, wag. Huwag mong gawin sa akin yun. Ah, magsa magsalita rin po kayo na pag nananakit yung Koreano, huwag kayong saktan ng saktan, hajiman nyo. Ah. Tapos sa mga mababait na Koreano, pag galante, gaya niya nung amo ko, kahit gusto ko nang umalis dahil pagod na pagod ako sa trabaho ko, eh, yan, no, libre lahat, libre bahay, wala nga lang aparador, wala nga lang divider, makalat. Kasalanan ko na kung makalat yung kwarto ko, kwarto ko to eh. Ha? Libre aircon, tubig, kuryente. Hindi na nga ako kumukuha ng pagkain, ah, kanin lang ang kinukuha ko. Paulit-ulit lang yung <laughs> ulam. Ha? Kaya sa mga Pinoy na gusto magpunta sa South Korea, pagdasal nyo, maging mabuti yung employer ninyo. Ha? Ah, naranasan ko rin na may demonyong amo kahit wala kang kasalanan. Yo, makikita nyo na po yung dati kong kasama sa Draman, makakasama ko na ulit. Ah, <laughs> nilayasan niya na yung amo niya. Yung amo namin dati, nag-away sila nung Huwebes. <laughs> Biyernes, nag, uh, Huwebes nagpa-release. Kahapon nagpa-register sa Nodongbo. Ngayon nasa company na po. Ha? Si Jeric, shoutout kay Jeric. Susunod na po, yung bagong dating pa lang, mga nasa Pinas, nasa Pinas pa lang itong mga tropa ko na to, sa dati kong company sa Draman, gusto na pong magpa-release. <laughs> Hindi pa nakakarating ng South Korea. Dahil nga po, dun sa demonyo naming amo. Na? Uh, ang nakatsaga lang talaga dun si uh, Baby Boy, sa mga dating nanonood sa akin sa YouTube, doon nagbabike pa po ako. Uh, doon kami sumasahod ng five point four million. Yo, ingat po sa lahat. Tiis kung pangit yung mapuntahang employer. Congrats kung mabait yung employer mo. Yun lang po. God bless sa lahat. Kain tayo ramyun.